Ilang beses mo na bang naisipang sumuko? Sa isang panaginip, isang relasyon, isang bagong simula. Minsan ang buhay ay nagpapabigat sa iyo, ang mga araw ay tila pareho, at ang iyong puso ay napapagod. Ngunit tiyak sa mga sandaling ito na bumubulong ang Diyos. Anak, iha, magpumilit ka. Kasama mo pa rin ako. Ang pagtitiyaga ay isa sa mga pinakamalaking pagsubok sa pananampalataya. Nagpatuloy ito sa paglalakad kahit hindi mo nakikita. Ito ay paniniwala na ang pangako ng Diyos ay mas malaki kaysa sa sakit. Ang Bibliya ay puno ng mga halimbawa ng mga taong nagpatuloy kahit nasa harap ng mga paghihirap. Si Jose ay ipinagkanulo ng kanyang mga kapatid, itinapon sa isang balon, at ipinagbili sa pagkaalipin, ngunit hindi siya sumuko. Si David ay pinag-usig at pinahiya, ngunit nanatili siyang matatag sa Diyos. At si Jesus, kahit nakaharap sa krus, ay nagpatuloy dahil sa pagmamahal sa iyo at sa akin. Ang pagtitiyaga ay hindi katigasan ng ulo. Ito ay pananampalataya sa pagkilos. Sinasabi nito, Panginoon, hindi ko nauunawaan ang nangyayari, ngunit nagtitiwala ako sa iyo. Sinasabi sa atin ng salita ng Diyos sa Galatia 6 versikulo 9. At huwag tayong mangapagod sa paggawa ng mabuti, sapagkat sa takdang panahon tayo ay mag-aani kung hindi tayo susuko. Nangangahulugan ito na darating ang pag-aani, ngunit para lamang sa mga hindi sumusuko. Pinararangalan ng Diyos ang mga nagtitiyaga. Marahil ay nahaharap ka sa isang mahirap na oras. Ngunit tandaan, ang disyerto ay hindi ang katapusan, ito ang daan patungo sa lupang pangako. Sinasabi sa iyo ng Panginoon ngayon, tulad ng sa Isaias 40 versikulo 31. Ngunit silang naghihintay sa Panginoon ay magbabago ng kanilang lakas, sila'y sasampa na may mga pakpak na parang mga agila, sila'y tatakbo at hindi mapapagod, sila'y lalakad at hindi manghihina. Ito ang pangako, maaari kang mapagod, ngunit hindi ka matatalo. Dahil ang mga lumalakad kasama ng Diyos ay laging nakarating sa kanilang destinasyon, kahit na ang landas ay mahaba. Ang sakit na masakit sa iyo ngayon ay magiging bahagi ng iyong kwento ng tagumpay bukas. Ang bawat pagpatak ng luha ay isang buto. At ang lupang dinidiligan ng pananampalataya ay umuunlad sa panahon ng Diyos. Gaano man kalaki ang bundok na may pananampalataya, akyatin mo ito. Gaano man kalaki ang bagyo sa Diyos, malalagpasan mo ito. Ang pagpupursige ay nangangahulugan ng pagsulong kahit na ang iyong katawan ay gustong sumuko. Bigyan mo ako ng lakas upang magpatuloy, ang pananampalataya na hindi sumuko, at ang pag-asa na makita ang higit pa sa kasalukuyang sandali. Isinusuko ko ang aking mga plano, ang aking mga pangarap, at ang aking mga takot. Sa pangalan ni Jesus. Amen.